Tinanggal muna sa pwesto ang mahigit tatlumpung pulis sa Passi City, Iloilo, kabilang ang kanilang hepe. Dahil yan sa umano'y pagtatanim ng mga armas sa ni-raid nilang bahay. Sa raid noong August twelve, nakuha ang iba't ibang uri ng baril, mga bala at granada sa bahay ng magkapatid na sina Neptali at Philippine Army Staff Sergeant Jeffrey Barrios. Ang magkapatid, idinadawit sa umano'y pamamaril sa bayan ng San Enrique noong July thirty. Giit ng asawa ni Jeffrey, planted o itinanim lang ng mga pulis ang mga armas na nakuha sa bahay. Nawawala rin daw ang itinago nilang one hundred thirty-five thousand pesos. Pero sabi ng Iloilo Provincial Police at Police Regional Office six, lehitimo ang kanilang operasyon. Mananatili muna sa Iloilo Pro- Police Provincial Office ang mga pulis habang iniimbestigahan. Hindi pa sila nakapagbigay ng pahayag. Arestado naman si Neptali habang nasa kustodiya ng Army si Jeffrey. Wala pa silang pahayag.